Hello guys, good morning. Ayan, at nagbabalik po ang inyong MOMCEL'S. Matagal-tagal din po tayong hindi nakapag-vlog ng ating mga halaman. At dito na nga po at mm, naisipan kong i-vlog ngayon itong aking mga succulents. Uh, gusto kong ma-share sa inyo. Ayan. At ito nga po yung ating si Super Bomb na napakaganda. Ito po yung mga anak-anak na lang natin, yung mga una nating mga alaga na, na namatay na. At mm, bago sila mamatay, kailangan makakuha na tayo ng ating mga papalakihin uli. Ayan. Masarap pong alagaan ang mga Super Bomb dahil hindi po ito masyadong sensitive. May mga, may mga succulents po kasi na sensitive. Ito hindi. Kahit iwan-iwanan nyo dyan, hindi nyo madiligan ng mga ilang, ah, ilang isang linggo, pwede yan. At ayan nga po, nakapagparami na tayo. Diba? Ang ganda oh. So, ayan, meron pa tayong mga ano dito. Ayan oh. Ang dami. Marami akong prinopagate na mga Super Bomb. Alam niyo po ba na ang Super Bomb ay medyo kahawig din ni Purple Delights? Dito tayo sa isa. So, ayan oh. Tignan nyo. Ang ganda no. Ito si Purple Delights at ito si Super Bomb. Medyo nagpiping-ping po si Super Bomb ngayon. Ganon din naman po itong ating si Purple Delights. Ayan. Kaya lang, nag-aaraw po, ay, nagsobra pong init ng araw ngayon. Sobrang init ng panahon. Ano ba yan? <laughs> Kaya medyo nag-iiba kulay nila. Ang alam niyo po ba, ang mga succulents ay depende po sa panahon ang pagganda ng kanilang mga kulay-kulay. Ayan. At mga nairipat natin na mga succulent natin. Katulad nito. Ito po, dalawang klase po yung mga yung nagkakaroon po ng ano, yung sangang ganyan luma, humahaba. Isa pong bulaklak. Katulad po nito oh. Ito, bulaklak, tinatanggal ko na po ito. Ayan oh, bulaklak yan. Tapos ito, ito po yung pwedeng itanim. Ayan. Yung ganito, tatanim natin yan. So, ayan, marami na po akong napatubo dito. Ayan, binubukod ko po sila at pagka may ano po tayo, bebenta na natin yan. Kasi para makabawas tayo ng ating mga alaga kasi dumadami. Hindi naman to, po tayo pwedeng magparami na magparami. Nangyari po sa akin yun doon sa mga desert rose ko po. Ayun, tingnan nyo, ang dami oh.
Ayan. Kaya nahihirapan po ako ngayon. Hindi ko po maasikasong mabuti. So, ito yung ating mga cactus. Ang cactus po, nakakainis pong alagaan to dahil sa tinik. Pero kapag ka namulaklak po sila, ay ang cute-cute po talaga. Ayan o, tingnan nyo, may mga bulaklak ng patubo, palabas. Ayan. So, yung mga nakikita nyong puti-puting yan, diyan po lalabas yung mga bulaklak nila. Ayan o. So, ito po, meron po tayo dito oh. Ito yung napakatagal ko ng succulent to. Ayan oh. Siguro kung mga anim na taon na po ito. Wala po akong tanggal-tanggal sa kanila. Ayan oh. Hindi ako nakakapag-propagate nito pero matibay po. Ayan, kahit hindi ako masyadong napapadpad dito sa aking mga alaga. Buhay pa rin sila oh. Ayan, ito matatagal ang mga buhay ng ganito. Ayan. Ito, ito yung ano, tinanggalan ko ng ano. Ito dito, ayan oh. Kasi tatanggalin ko na dito dahil nga ano na, nagsisikip na sila. So, saan pa ba? Ito si Ellen. Ayan oh. Marami na akong napatubo. Ito ang nanay nila. Ito. Tingnan nyo, ang liliit oh. Kailangan ma... Ito, tingnan nyo oh. Marami na rin akong napatubong ganito. Ito sila oh. Ang dami hile-hilera. Ayan. Ito ang mother plant nila oh. Ayan. Si Blue Curls Compact. Ayan. Ang dami oh. <laughs> Nakakatuwa pag nakakapagpatubo kayo ng mga succulents. Hmm. Dito sa Ellen, <clears throat> sorry. Pumutol lang kayo ng tangkay or etong mga ano niya, petals niya ito. Hindi petals, dahon pala. Ayan. Tanggal-tanggalin nyo lang pong paganyan. At ilagay nyo lang po to sa eh, malagayan ko na, meron akong lagayan ng ano dun eh. Eh, katulad nito oh. Dito. Dito ko sinasabog yung mga ano. At ayan, tingnan nyo, mga tumutubo sila dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ito si Mendosay. Nakakita na ba kayo ng variegated na Mendosay? Heto siya, oh. Madami akong Mendosay nung nakaraan. Naibenta ko lang yung iba. Ito, nagkandamatay na nga yata. Oh, ito yung mother plant. Pero meron ako dito pinapatubo uli. Ito, oh. Ganyan siya pagka, ano, healthy healthy. Ayan. Dahil nga po sa sobrang init. Ayan, nangunguluntoy sila. Hindi pa ako nakakapagdilig. Mm, ito yung ating si string of, ano ka nga ba? Nakalimutan ko na. <laughs> Ayan. Magandang bulaklak nito. Kasi ito po yung mother plants niya, eh nakikita kong, ayan o, tingnan nyo, pumapangit na yung kanyang mga ano, kaya nagsisimula ulit tayong magtanim ng bago para laging fresh. Ito, ang liit nito nung araw. Ito si Madiba. Maliit lang yan nung itinanim ko. Ito na, oh, laki-laki na, oh. Yan, oh. At yung ating, nakalimutan ko na ang pangalan nito. Ito ay variegated eh. Oh. Ayan, oh. Kailangan ko na siyang i-ano, iripat. Tignan nyo, oh. Lumaki ng gusto rito. Ang liit-liit ng pot niya, oh. Kailangan ko siyang iripat. So, yung ganito natin, na, nakapagparami na tayo. Ayan. Pag ako'y may time na, ano, pitas-pitas lang po ng mga dahon. Ayun, oh. Dun, dun ko nilalagay yung dahon. Ayun, oh. Ayun, oh. Tumutubo siya dun. So, eto meron tayong, ano bang tawag sa ganitong ano, oh? Ang cute. Meron pa akong mga ganito eh. Ay, iba pala to. Asa na ba yun? Ayun. Iba pala ito. Ito siya. Iba to. Mm. Diba? Iba yan eh. Oh. Nakapagpalaki na ako ng ganito. Ang kaso na ano, nabulok. Ang bilis mabulok din. Ang ganda nito. Oh. So, yan. Ito dito kayo. Magsama-sama kayo dito. Ayan, oh. Tapos, meron pa ako dito. Mga, ayan, oh.
Tinutubuan na ng mga damo. Oh. Ala, hindi ko na naintindi rito sa aking mga ano, succulent house. Kasi sabi ko nga sa inyo, marami akong gawa. May trabaho pa ako. At nagtitinda pa rin ako ng mga pichi-pichi, puto, at kutsinta. So, ayan. Hindi ko na na, uh, naipakita lahat. Tanggalan natin itong, tinatanggalan ko po yan ng ano, bulaklak. Kasi, nakakaagaw pa ng, para sa kanya na lang yung sustansya ng lupa ay naagawan pa. Kaya tanggalan natin, pati mga damo-damong matitigas ang ulo-ulo. Tubuan ng tubuan. Alam nyo ba ba kung bakit ano, ma, ano, tu, doon sila tumutubo sa mga ano, kasi nadidiligan sila, nakakalibre na nga naman sa dilig. Kaya laging tumutubo dyan sa mga halaman sa paso. Tanggalan natin to ng itong cute oh. Ay nako. Kailangan ko na ilipat ito. Mamatay sila oh. Kailangan maunahan ko na bago mamatay. Ito, ang cute din oh. Dalawang ano lang yan pero dumami na oh. Nabubuhay naman sila kahit hindi ko masyadong pinapansin. So ayan, hanggang dito na lang po at mm, marami pa po tayong gagawin. Hanggang sa susunod. Bye!